nagsakatuparan. So, nais kong ipakita ang isang video na nagawa na ganito rin ang pahayag. Uh, simulan po natin ang video na maaaring mapanood ng ating mga kaibigan. Enero 28, 2024, sa first maizog rally sa Davao, nagliyab ang balita at social media. Matapang, walang preno. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa'yo yan. Nagbato ng maanghang na salita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos tungkol sa di umano'y paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative. Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Sa Senado, sa kapareho at sumunod pang mga buwan, si Senator Aimee ang nangunod. Ay, pakilap sa PR, wala kayo. Pakilap sa PR, wala kayo. Siya ang unang nagtawag ng pansin, Siya ang unang nagtanong, para kanino ba talaga ang P.I. na yan? Marso 2024, sa kabila ng pangayan sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatag. Matapang. The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a working judicial system and law enforcement mechanisms walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Sa sabong, nagpagpag siya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng ilatag ang plano para muling sumagi sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw. Isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FPRRD. Isang tapotaksil na walang nakapansin. Tunyo, umutok ang balita nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary. Tended my resignation as the Secretary of Education effective July 19, 2024. Isang babae ng tapang ngunit walang nagawa dahil sa likod ng tama. Agosto, sinagawa ang unang Quadcom hearing laban kay FPRRD habang inuusig ng COA ang confidential funds ni VP. Ang hindi natin alam sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilaw bilang special envoy ng transnational crimes na siyang magsusuko kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga ICC noong Oktubre. Walang bahid ng pagtutol, walang palak na ipagtanggol ang kapwa Pilipino. Nobyembre, nag-iba na ang ihip ng hangin. Matatag, matapak, walang bahid ng pag-aalinlangan narinig muli natin si Pangulong Marcos ngunit iba na ang sinabi. If yun ang gugustuhin uh, ni PRRD eh hindi naman kami haharang doon sa mga ICC. Para tabunan ang galawan, pinaingay ang impeachment complaints laban kay Sara. The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte kahit pa nagkaroon ng INC rally noong Disyembre na pa rin ang impeachment sa Kongreso. Planado na rin ang pagpirma ng questionabling 2025 budget kahit bat-bat ng anumalya. Enero 25, 2025, sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit, ang lihim na operasyon para hulihin si Duterte. Pagsampan ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC prosecutor. Isang tahimik na pag-uusig habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. Marso, muling nililang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso at sais. Pero ang totoo, makabimbin na ang arrest warrant mula sa ICC Chamber Marso ikapito hanggang kasampo. Ang hindi natin alam, Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng eroplano si FPRRD, isinagawa na ang pag-aresto. Maingay ang paligid, magulo. Pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Isinakay siya papuntang The Hague alas 11 ng gabi. Kasama sa eroplano si Marcos Lacanilao, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nagutos? Managot ang dapat managot nakalatag na. It's a request to the Philippine government from Interpol enforce the arrest warrant. And we have commitments to them. Ayon nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Maliwanag na maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay. Nagplano. Ikaw ko ba plano ng lahat ng ito? Hindi ah, naman, hindi naman. Uh, ito sa group effort, uh, Secretary Chudoro, She's there. Secretary Anio too. and the President and I. Nagsakatuparan. Usyaka kami. Huwag po ako magpapapala. Huwag po ako magpapala. Huwag po na ito! Nagkagulot. Wala tayong magawa. Wala tayong magawa dahil mismo ang gobyerno Nagtakpanan. Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi eh may period. Kapag may warrant, walang period. And I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be subjudice already to discuss that because of the habeas corpus pending the case Ngunit lumabas ang buong katotohanan. Ganito pala ang bagong Pilipinas. Hindi man lang natin alam. Tahimik ang pagtataksil. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Tahimik ang pagwasan. Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas or representative ng Interpol? Pipili I, ka lang. Ay, ay, represent ko po ang Inter Interpol NCB Manila. So, mali itong papel na to. Harapan ang pagtalikod.